Noong Agosto taong 2023, nagkaroon ng masayang pagdiriwang ang Alicia Technical Vocational High School bilang bahagi ng pagtatapos ng Buwan ng Wika. Ang Pambansang Buwan ng Wika, na mas kilala sa tawag na Buwan ng Wika, ay isang taunang selebrasyon. Ang nasabing selebrasyon ay nagdudulot ng mga makabuluhan at mapanuring mga kaganapan na nagbibigay pugay sa ating katutubong wika. Ang temang Filipino at mga Katutubong Wika, Wika ng Kapayapaan, Seguridad at Inklusibong Pagpapatupad ng Karunungang Panlipunan ang nagtatampok sa pagdiriwang. Ipinakita nito ang kahalagahan ng wika sa pagpapahayag ng kapayapaan at seguridad, pati na rin sa pagsulong ng isang lipunang may pagkakapantay-pantay. Naging masaya ang mga mag-aaral, pati na ang mga guro ng aming paaralan. Isa itong senyales na ang kanilang pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling wika at kultura. Naging malalim ang epekto ng temang ito sa kanilang puso at isipan. Bilang bahagi ng selebrasyon, nagsasagawa ang aming paaralan ng iba't ibang kompetisyon upang higit na mapalaganap ang kahalagahan ng wika. Isinagawa ang paligsahan sa spoken poetry kung saan ang mga mag-aaral ay nagpamalas ng kani-kanilang husay. Nagkaroon din ng paligsahan sa pagkanta at pagsayaw na nagpapakita ng kahalagahan ng wika. Para lalong maging masaya ang naturang selebrasyon, nagkakaroon ng paligsahan sa paggawa ng kubol. Sa paggawa ng kubol, naipamalas ang pagkamalikhain hindi lang ng mga guro kundi higit sa lahat ang pagkamalikhain ng mga mag-aaral. Dito sa naturang kubol, inilatag ang iba't ibang pagkaing Pinoy. Bawat baitang, ang mga guro at mag-aaral ay kanya-kanyang latag ng kanilang pagkain. Bukas ito para sa mga guro at mag-aaral na makikikain. Kagaya ng ginawa namin ni Lasting G, naglilibot kami sa lahat ng kubol para tingnan kung anong pagkain meron ang iba't ibang baitang. Nakikita namin ang ilang mga pagkaing Pinoy. Tuwang-tuwa ang lahat, hindi lang mga guro kundi lalo na ang mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, hinihimok ang mga mag-aaral na maging malikhain at mapanuring mamamayan.
Isa sa mga bagay na nagbigay kulay sa okasyon ay ang pagsusuot ng mga mag-aaral ng tradisyonal na kasuotang Pilipino. Dito nila ipinamalas ang galing sa pagsuot ng kasuotang Pilipino at pagrampa. Kasama sa mga pangunahing bahagi ng programa ang paggawad ng mga sertipiko sa mga nagwagi sa mga patimpalak. Sa huli, ang kulminasyon ng Buwan ng Wika sa ATVHS ay hindi lamang nagbigay pugay sa mga katutubong wika, ngunit pati na rin ang pagmulat sa mga mag-aaral o ang pagpukaw sa kani-kanilang damdamin sa kahalagahan ng kanilang identidad at kultura. Isang tagumpay ito na nagpapakita ng malasakit sa pagpahalaga sa wika ng kanilang bayan.